Diretso tayo, diretso.
Mochi, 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 mochi,
Sige. Bali, ngayon po pala ay nagpapatubig po tayo. At pagkatapos po nating magpatubig ay mag-aabuno na po tayo. At nakabili na po tayo ng ating abuno para sa ating taltalon, sa ating farm.
I know that
Bali, ito na po yung kan natin, duckweeds. Malapit na po itong mapuno. Siguro mga 3 araw pa o 2, mag-harvest po tayo para ipakain natin sa ating mga alagang itik.
I know. I take
Bali, tatanggalin po natin itong mga malalaking damo para po hindi po sa pangitlugan ng mga insekto gaya ng stem borer at saka dangaw. Tatanggalin po natin yan at itatapon natin. Dito lang tayo. Come here.
That's big sky.
Stay
Tita, look, that's big sky.
in this pilapil.
That's big sky.
Help Papa Pio to plant a rice.
Papa Pio.
Where is Papa Pio? Where?
There.
Ituro mo nga saan?
There.
Anong ginagawa niya?
Gawa ng palay.
Nagatanim ng palay?
Yeah.
Ba't hindi mo tulungan? Tulungan mo ah.
No.
Papa Pio need your help to plant rice.
What? What?
Yeah.
Huh?
To sugot. Sugot a rice.
Tita, what? The leaves is growing. Tita is that the leaves and Teddy not sinking anymore.
Natapos na po natin na kinuha yung mga damo na malalaki. At ngayon naman po ay magsusugot po tayo dahil marami po tayong sobrang mga bunubon. Yan. Bali ito po yung ating ipagsusugot. Susugot po natin ito lahat. Bali hahanap po tayo yung parte na marami pong namatay. Bali dito po tayo magsusugot. Hahanap po tayo. Ayan o.
Bali ngayon po ay mag-aabono po tayo ng palay.
Dua, ta, ta, ta. Takan.
Urea pala yung ating pang-aabono.
Kay! Kay!
Ayan, bali ito na po yung kulungan ng kambing po natin. Malapit na po siyang matapos. Baka bukas ay dito na natin ikukulong yung ating mga kambing.
Amazing.
Nagmayatan to pala dan.
Ni, na? Ay, mo na muna.
Ano muna kami sa
Overloading sa Celebes pangampran.
Nagmayat na.
Me! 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 Tanong ya.
Oo. Ano ba, islog bala dara gamay. Kay masaka na sila. Parang isa pa lang.
Aja, abis na. Paano na?
Muli na, muli. Betul, May.
Muli kami.
Oo. Di ba yan? Mayatan nga balayan kaldigan.
Hindi man dira sa baba ko yun. Para makaano siya, makatubo.
Udah turun.
Ah, may ano pa siya. Okay, tayo.
Pagka ba natin silaw na ay? Itim na?
Pero oh, sa gilid ko para makita pati dito.
Sa lumawag yung suna. Lagyan natin ng kwan.
Nagmatika na na yung agdan na.
Kaya agdan na.
Nagtagdan na. Natin.
Sila agdan ti mga prinsipe, prinsesa ya. Yan si English Carabao. Pwede nga marbagat na lalaki. Nilagyan natin ng silaw. Takuto na yo. Itik mo sobra 100 kaya may pakanta talo mo di gayen.
Patrabaho niyo kay trabaho na namon. Bilin na lang da, bilin na lang. Bayadan kang, bayadan na be. May bakla na.
May bakla. Nagparap ka. Bali agi kasi mga damdamin ko medyo
Ayan niya.
abi mo
Ito na po yung pinagawa po natin na shredder para sa kangkong. Ito ay para sa kangkong lamang po. Bali, ngayon ay kukuha na po tayo ng kangkong para susubukan na po natin at ipapakain na po natin sa ating mga alagang itik. Sa bilog ay bilog. Bilog bilog. Nandiyan lang kayo, maraming kon dito, maraming kahoy.
I going to the tricycle.
Hindi ah, mamaya na, mamaya.
Upa.
Hindi mamaya, kay hintayin mo ako. Maraming kwan doon, maraming pato. Magsipit sila.
No, it's hard. <laughs>
Tumi ha. Malapit na oh. Marami na itong nakuha natin.
May aswang doon.
May aswang doon. Magkalugong ka, kalugong, kalugong. Apa ya? Mamaya na. Mamaya lang. Punta ko doon. Umurtur kanto magamin. Ito na po yung kangkong na kinuha po natin. At ngayon po ay susubukan na po natin na gayatin gamit itong ating shredder na pinagawa. Susubukan na po natin. Sige manang.
Dapat madi mo bayag-bayagin siguro ya tagwa.
Sige. Una.
Hindi nga pa sila na eh.
Pababa.
Ito na po yung ating finished product. Titingnan na po natin yung mga finished product niya. Yan. Napakaganda po. Yan. Pagkain po ng ating mga alagang bibi. Eh, ay, napakadami na. Oh, Francis, naga doon.
Adon? Ano yan, nagpino?
<laughs> Nagmati pinakakuha na ni, ha? An unlimited rice, kumbaga po sa Jollibee, unlimited rice. <laughs> Kaya, ini nagban eh. Nagtawhaya ati kastuyan. Nung kurang pa eh, Franz.
Kurang pa, nagado din na kangkong no?
Ayun na po yung,
Yan.
ito po yung loob niya. Yan. Nilagyan po nila ng kadena ng tricycle. Yan po. Yan. Ito po yung, siya po yung may panukala. Si sumaw ka ah. Siya po, <laughs> siya po yung may panukala. Ayan. Sige, tatapusin mo na lang yan, Kaburwer.
Ito na po pala yung ginahit nating kangkong gamit yung shredder natin. Kaya lang, nalimutan natin na kunan po ng video. So katatapos lang po nila kumain. Ayan, ito na po yung ating itik. Itik!